What's up, mga ka-59? Ayun na, pauwi na ako, mga ka-59. Galing duty. Peace out. Peace out, mga ka-59. Pauwi na ako, mga ka-59. Eh, ganito lang natin ang video natin kay bawal ipakita ang establishment. Oh, di ba, mga ka-59? Di ba wala naman kayo nakikita na establishment, oh. Yan, pauwi na ako, mga ka-59. Eh, makipaglaro na yung anak ko doon. Pero buyag. <laughs> Pre!
Naubos mo yan, pre?
Ha?
Ganyan?
Pre?
Hirap ako maghanap ng ano, kaya tingnan mo yung ano ko, ginawa ko. Kadaming ganito.
Ng ano? Ay, oo, sige, mag-try ko sa bahay, baka mayroon pang ganito.
<laughs> Yawa.
Ako, nag-aano din ako kay si Tatay Bawan, makalimutin.
Wala siya.
Makalimutin mag-deliver ng ano namin ba, mineral.
Wala ka bang ganyan?
Maghanap nga ako doon. Bye.
Ah, salamat, pre.
Oh, baka bukas madala ko.
Sige, pre.
Sige, pre, yung ka-59 ko. Ah, sige, pre. Try ko doon, ha.
Okay.
I-try ko doon mga ganito kalaki. Alam ko meron pa yun eh.
Wala akong lagayan eh.
Oo, alam ko meron pa yun eh. Meron pang ganito. Sige, pre. <clears throat> Ah, si tropa. <laughs> Ipakita ko sana siya sa inyo. Eh, ganun ko ba? Ipatayo. <laughs> Makita yung ano natin, mga ka-59. Ma-delicate tayo yan. Makita yung ano natin yan, mga backgrounds. Nako, bawal pa naman. Matanggal tayo sa trabaho niyan. Bawal pakita ang establishment. Kaya mga ka-59, pauwi na tayo. Alam ko meron pa akong ganito eh. Ganito yung hinihingi nyo. Yan, ganyan. Yan. Eh, pang tubig-tubig ba? Kay, nako. Sarap mag-inom ng tubig ha. Lalo pag magkakape na. Sarap kaya. Yan, mga ka-59. Malayo-layo yung gilakaran natin kay sa doon ako dagat. Sa Switzerland ako, mga ka-59 eh. Yan. Pasensya na kayo kung ganito-ganito lang yung vlog natin, mga ka-59 ha. Hop, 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 makita ang logo. Eh, wala, wala yan. Sige, mga ka-59. Hanggang dito na lang siguro ang vlog ko. Di kuan, mamaya masagi yung ano ba, mga logo ng establishment. Sige. Bye-bye, mga ka-59. Maraming salamat sa suporta. Good evening. Ingat tayo lahat, mga ka-59. Peace out. Peace out, mga ka-59. Bye-bye.